So, hi guys! Good morning! It's Sunday! So, ayan guys, mag maglalagay lang ako ng skincare sa aking mukha. Lilinisin ko lang muna yung mukha ko. Dumadami na yung aking pimples. Andito kasi yung salamin, kaya naggaganyan ako.
Nagugutom ka na naman, Meme. Kumakain ka ng aso.
Dapat hindi, ano na, hindi maya-maya ang pakain sa pusa. Dapat sa may oras.
Ano nga? Ninanap ko lang siya. Di ba, Meheng?
Mamaya sagutin ka niyan.
Ay. Sabi, oh, gusto niya makapaglaro sa'yo. Ano yun, Ming? Kiss mo na ako, Ming. Kiss mo na ako. Ay, mo.
So, ayan guys, thanks God. At medyo okay na yung aking binti. Ayan.
Pagkalat ko.
Hindi na siya ganong matigas yung dito. Thank you, Lord. Yeah.
Gusto mo na, mawain.
<laughs> Isayaw. Speaking of isayaw, sige. Sabi ng anak ko, isayaw ko lang daw.
Ano yan, may?
Kumakain pa si Maye. Banlawan mo daw. Marami ba yun? Ha?
Ha?
Marami ba yung labahan niya?
Hindi ko alam lang.
Tatlo lang yata eh. Yan guys. Tapos na ako mag...
O, tingnan mo. one, two, three, one, two, three, one, two, three. Um, Philippines.
Yan. Grabe, ang dami kong ano. Ang dami kong lagas na buhok. Kasi kagabi sobrang sakit ng ulo ko. Hilot ako ng hilot. Tapos ngayon naligo ako. Ayan, ang dami lagas na buhok ko.
Ano daw? Good morning, ipinabatid po sa kaalaman ng mga magulang sa pag-aaral.
Ba't parang ang pangit ng camera ko ngayon?
Pansamantala po muna hindi itutuloy ang paglipat sa Santa Clara.
Ah, hindi pa tuloy ang paglipat ng mga klase nyo sa ibang, sa Santa Clara.
Mm. Di pa nga kasi. Ngayong October nine sa dahil ng may ilang pa po.
Yun guys, happy Sunday all. Mwah.